Ikatlo, our weaknesses also encourage fellowship between believers. Bakit ko po nasabi ito? Minsan po kasi, kapag tayo po ay nangihina, tapos para bang nawawalan tayo ng sigla na makipag-fellowship na sa ating kapatiran, nagmumukmuk tayo sa loob ng bahay. Pero mas dapat pala lumabas tayo at nakikipag-fellowship. Yung kahinaan mo, kapag ikaw ay nakihalo-bilo sa iyong kapatiran, nakakakuha ka ng lakas sa kanila. Katulad po ito ng isang hibla ng abaka. Nakakita na po kayo ng abaka. Yung isang hibla ng abaka, kapag ito po ay hinawakan mo sa kamay nag-iisa, kaya mong lagutin. Pero kapag marami na, yung tinatawag na strands, weak strands make a rope of great strength. Kapag pinag-isa mo yung hibla ng abaka at ginawa mong lubid, nagiging matibay siya. Di ba? Katulad din ng isang tinting, kapag nanatili siyang tinting, madali siyang baliin. Pero pag nilagyan mo siya ng buklod, ginawa mong walis, hindi mo siya kaagad-agad kayang baliin. Ganon din po tayo. Kapag tayo po'y nanghihina, kinakailangan natin ng fellowship. Pag nakikita natin ang sigla ng ating kapatiran, ng ating kapwa, sumisigla rin ang ating damdamin. At unti-unti, nararamdaman mo na lang na overcome mo yung panghihina mo. Ikapat, our weakness increase our capacity for sympathy and ministry. Be compassionate and considerate of the weaknesses of others. That means other people are going to find healing in your wounds. Minsan naman, kapag tayo po'y nakikipaghalo-bilo, meron ding mga kapatid po natin na hindi natin alam, nangihina na rin. Pero kapag nakita niya yung kalakasan, nagiging malakas na rin siya. Your greatest life messages and your most effective ministry will come out of your deepest hearts. The things you're most embarrassed about, most ashamed of, and most reluctant to share are the very tools God can use most powerfully to heal others. Naalala ko po, no, ako po'y nasa La Union, sa San Fernando City.
Meron po isang bayan doon na halos karamihan ng umaattend po sa San Fernando, La Union ay taga sa bayan ng Santol. At yung bayan po ng Santol ay bulubundukin po yon. At ang hangganan po noon ay Benguet. Pag ako po nagpa-follow up doon, lagi po ako may dalang chocolate. Kasi nakaugalian ko po yun, no? Ako po'y nagmi-mission sa mga mangyan sa Mansalay, sa Mindoro. At hindi ko na po naalis yung habit ko na kumain ng chocolate. Kasi po ito yung nagbibigay ng iba yung energy. Hindi ako madaling hapuin. Kumbaga, mas nadodoble yung energy. Hindi ko po namalayan na sobra na po ako sa tumaas na yung blood sugar ko. Hanggang sa ako po'y naging diabetic. Na-confine po ako, na-trauma ako. Ang blood sugar ko po noon ay 663. At ang sabi nung doktor na tumingin sa akin, "Himala, buhay ka pa. Ang taas-taas ng blood sugar mo." Madaling sabi po, no ako'y lumabas ng hospital, sa pagbubulay-bulay ko po, tinatanong ko ang Diyos. Sabi ko, "Lord, kilala mo naman ako kung gaano ang burden ko sa lost soul. Kilala niyo po ako, Panginoon, kung ministry ang pag-uusapan. Buong buhay ko ay bibigay ko." Iniwan ko po ang family ko na ako po'y mabalo at nag full time po ako sa ministry. 100% iniukol ko po sa ministry. At nung maranasan ko po yung ganong sakit karamdaman, nagkaroon ako ng katanungan sa Diyos. Sabi ko, "Lord, sa kalagayan ko ngayon, isang diabetic, paano pa ako makapagtuturo ng divine healing kung ako mismo may karamdaman?" Alam niyo po, dinala ko ng Lord doon po sa passage na kung saan si Paul ay dumulog din sa Panginoon tungkol po doon sa thorn of the flesh. 3 times na dinulog po ni Paul yung thorn of the flesh. At wari bang pinaunawa sa akin ng Diyos Hadlang ba ang pagiging diabetic para hindi mo ako mapaglingkuran? Alam niyo po, para po akong nagising sa pagkakatulog. Sabi ko, Lord, hindi nga pala hadlang kasi kaya ko pa naman, malakas pa naman ako, nakakalakad pa ako, malinaw pa ang mata ko. Hindi naman ako isang diabetic na lumpo, invalido. At yun po, na-overcome ko yung situation na yon. Ngayon po ay 62 years old na po ako. Last January. At pag ako po humaharap sa salamin, tinitingnan ko sarili ko, kaya ko pa, malakas pa ako, kaya ko pang maglingkod sa Panginoon, kahit diabetic ako. At yun po pala ay tinuruan lang ako ng Diyos na magkaroon ng disiplina sa pagkain. At mula po noon, natuto po akong mag-diet, natuto po akong mag-ingat sa pagkain, wala nang matatamis, wala nang maalat. Nung una, hindi ko matanggap ang tabang, puro gulay, puro steamed fish, pero nasanay na po ako. Ito po ako ngayon, nakatayo sa harapan ninyo. Siguro yung iba, hindi nyo isipin, ako po isang diabetiko. Dati po, nagtuturok na ako ng insulin, umaga at hapon. Pero by faith, sabi ko, Lord, aalisin ko tong pagtuturok na insulin, tutuloy ko lang yung medicine, yung mga iniinom kong gamot, pero yung pagtuturok na insulin, puputulin ko na. 2008, tinigilan ko po ang, 2009 rather, tinigilan ko po ang pagtuturok. Wala naman po akong naramdaman, okay lang. So nung ako'y nagpapatest ng blood sugar, mataas lang ng konti. Ang normal po kasi ay 80 to 120. So ang nagwa 127 lang po ako, o kaya 125, medyo mataas lang ng konti. Pero naiwasan ko na po ang pagtuturok na insulin. Sige po, palakpakan po natin ng Lord. Napakabuti po ng Diyos.
The things you're most embarrassed about, most ashamed of, and most reluctant to share are the very tools God can use most powerfully to heal others. Alam niyo po, no ako po'y nagpapatotoo sa mga diabetiko, hindi sila makapaniwala na ako isang diabetic. Sabi ko po, ako'y katulad niyo rin. Kapag ako po'y dumadalaw sa senior citizen sa Santa Cruz, Laguna, ang dami po dong mga diabetic. Nagpapatotoo po sa kanila. Sabi ko po sa kanila, manalig po kayo sa Diyos. Ang Diyos lamang po ang makapagbibigay ng tunay na kagalingan sa atin. Praise God. Alam niyo po ba, all God's giants were weak people? Si Moses. Ang kahinaan po ni Moses ay yung kanyang temper. It caused him to murder an Egyptian, strike the rock he was supposed to speak to, and break the tablets of the Ten Commandments. Yet, God transformed Moses into the humblest man on earth, according to Numbers chapter 12, verse 3. Si Gideon, another man of God, ang kahinaan po niya ay low self-esteem and deep insecurities. Ang baba ng tingin niya sa kanyang sarili at lagi siyang insecure. But God transformed him into a mighty man of valor, according to Judges chapter 6 verse 12. Si Abraham, alam niyo po ba anong weakness ni Abraham? Takot po siya. His weakness was fear. Not once, but twice, he claimed his wife was his sister to protect himself. Dalawang beses niyang sinabi na si Sarah ay kapatid niya kasi napakaganda ni Sarah. Kaya ang sabi niya, kapag tinanong siya ng mga tao, lalo ng mga sundalo ng Pharaoh, ang sasabihin niya ay kapatid niya si Sarah to protect himself. But God transformed Abraham into the father of those who have faith. Romans 4:11. Kilala naman po natin si Pedro, si Peter.
Impulsive siya, weak-willed, became a rock. In Matthew 16, verse 18. Si David, kilalang kilala po natin si David. Siya po ay isang adulterer, murderer, but became a man after my own heart who will do all my will. Acts 13, verse 22. Si John, one of the arrogant sons of thunder, became the apostle of love. Mabasa po natin yan sa Hebrews chapter 11. Dahil sa kanilang mga pananalig, yung mga kahinaan po nila ginamit ng Diyos. Their weaknesses ang ginamit ng Panginoon para sila ay maging daluyan ng pagpapala ng Diyos. God specializes in turning weaknesses into strengths. He wants to take your greatest weakness and transform it. Nais ng Diyos, gamitin yung kahinaan na nasa atin para tayo ay baguhin. Katulad ng mga giants of God. Ikatlo po, honestly share your weaknesses. Ministry begins with vulnerability or being hurt or wounded. The more you let down your guard, take off your mask, and share your struggles, the more God will be able to use you in serving others. Paul modeled vulnerability in all his letters. He openly shared his failures. In Romans 7:19, ang sabi po ni Paul, when I want to do good, I don't. And when I try not to do wrong, I do it anyway. His feelings in 2 Corinthians chapter 6 verse 11. Babasahin ko po sa Living Bible, sa translation ng LB. I have told you all my feelings. His frustrations in 2 Corinthians chapter 1 verse 8. We were crushed and completely overwhelmed, and we thought we would never live through it.
His fears. When I came to you, I was weak and fearful and trembling. 1 Corinthians chapter 2, verse 3. Vulnerability is risky. It can be scary to lower your defenses and open up your life to others. When you reveal your failures, feelings, frustrations, and fears, you risk rejection. But the benefits are worth the risk. Vulnerability is emotionally liberating. Opening up relieves stress, diffuses your fears, and is the first step to freedom. We learn that God gives grace to the humble, but many misunderstand humility. Humility is not putting yourself down or denying your strengths. Rather, it is being honest about your weaknesses. The more honest you are, the more of God's grace you get. At panghuli po, sige po, palakpakan po natin ang Lord. Pangapat po, panghuli, glory in your weaknesses. Paul said in 2 Corinthians chapter 12, verse 5, letter B, I am going to boast only about how weak I am and how great God is to use such weakness for His glory. Now, instead of posing as self-confident and invincible, see yourself as a trophy of grace. When Satan points out your weaknesses, agree with him and fill your heart with praise for Jesus, who understands every weakness of ours, and for the Holy Spirit who helps us in our weaknesses. Romans 8:26. To conclude, sometimes, however, God turns His strength into a weakness in order to us even more. Jacob was a manipulator. So kilala po natin kung sino si Jacob. Sabi po ng Bible, he was a supplanter. Magulang siya. Manipulator who spent his life scheming and then running from the consequences. One night, he wrestled with God and said, I will not let you go unless you bless me. God said, all right. But then he grabbed Jacob's thigh and dislocated his hip.
What is the significance of that? God touched Jacob's strength and turned it into weakness. From that day forward, Jacob walked with a limp or lame leg, so he could never run away again. It forced him to lean on God, whether he liked it or not. Minsan, ganun po tayo. Inaalis ng Diyos yung ating lakas upang tayo maging mahina, nang sa gayon, dumepende tayo sa Diyos. Amen. If you want God to bless you and use you greatly, you must be willing to walk with a limp the rest of your life because God uses weak people. Katulad ko po, katulad nating lahat. Palakpakan po natin ang Lord. Hallelujah. Now, sa kabila po ba ng ating mga panghihina, nawawalan po ba tayo ng pag-asa? Dapat po, lalo tayong dumidepende sa Diyos. Amen? Sa kabila ng kahinaang yon, ginagawang kalakasan ng Lord yon. Ano pong sabi sa Philippians 4:13? I can do all things through Christ Jesus who strengtheneth me. Amen? Shall we bow our head and let us pray? Hallelujah. Father God in heaven, nagpapasalamat po kami, Panginoon, sapagkat kayo po ang patuloy na pinagkukunan po namin ng lakas. Kayo po, Panginoon, ang nagiging inspiration po namin araw-araw. Lord, sa mga magulang ko't kapatid na narito ngayon, nakarinig ng mensahe mo ngayong umaga, yung kahinaan po, Panginoon, gawin niyo pong kalakasan namin upang kami makapaglingkod ng lubos sa iyo. Hindi po hadlang, Panginoon, ang sakit karamdaman, hindi hadlang ang panghihina. Patulad nga ng sabi ni Pablo, sino ba makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Kahirapan ba? Kahubaran ba? Kagutuman ba? Lord, wala pong makapaghihiwalay sa amin sa iyo. Ano man po maging sitwasyon namin, Panginoon, handa kaming maglingkod, O Diyos. Sapagkat nananalig po kami, Panginoon, kayo po ang source of everything. Kayo po ang pinagkukunan po namin ng lakas sa araw-araw. Ama, sa umagang ito, Panginoon, narito po kami.
Kilalang kilala mo po kaming lahat, Panginoon. Habang nakatingin ka sa aming puso, Panginoon, O Lord, dalangin po namin, turn our weaknesses into strength, Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat po kami, Panginoon. Salamat sa buhay na binigay mo po sa amin. Salamat sa kaligtasan, Panginoon. Salamat, O Diyos, kompleto ang aming katawan na makapaglilingkod sa iyo. Maraming maraming salamat po, Ama. To you alone, we bring back all the honor, all the glory, and all the thanksgiving in Jesus' mighty name. Lahat po ng mahihina na pinalakas ng Diyos, magsabi ng malakas na amen and amen. Hallelujah. God bless us all.